Patuloy na lumalawak ang suporta ng mga overseas Filipino workers sa iba't ibang panig ng mundo para sa kandidatura ni Pastor Apollo C. Quiboloy bilang senador sa darating na 2025 midterm elections. Kamakailan lamang, nagsagawa ng matagumpay na campaign rally ang libo-libong OFWs at miyembro ng The Kingdom of Jesus Christ sa Shinjuku Central Park, Tokyo, Japan bilang pagpapakita ng kanilang buong suporta sa butihing pastor na kinilala sa kanyang dedikasyon at malasakit sa kapwa. Ayon kay Evelyn Aguilar, isang OFW sa Japan, naniniwala siya sa kakayahan ni Pastor Quiboloy. "Of course, I believe he is a good leader. Even though I am not a KOJC member, when I see the dome, the things that he made in Davao, it was great, uncomparable. That's why I go for Quiboloy. Pastor Quiboloy Inocente." Bukod sa Japan, nagtipon rin ang mga OFW sa Barcelona, Spain para suportahan ang kandidatura ni Pastor Quiboloy at ng mga kandidato ng PDP Laban. Ayon kay Azineth Tornio, founder ng OFW Global Spain, malaki ang tiwala nila kay Pastor Quiboloy dahil sa kanyang mga napatunayan bilang leader ng KOJC. Para kay Pastor Quiboloy kasi, nasubaybayan ko yung struggle na nangyari sa kanya sa KOJC. Nandun na kami nakasubaybay. Alam namin ang mga nangyari kay Pastor Quiboloy. Natutuwa kami na tumakbo siya as senator, ani Tornio. Ayon pa kay Melody Montero, isang OFW sa Spain, malaki ang maitutulong ni Pastor Quiboloy sa Senado. 100% susuporta namin siya dahil alam namin na marami siyang maitutulong para sa kapakanan ng bansa, ani Montero. Samantala, sa Milan, Italy, ipinangako ni Renato Barota, isang OFW, na ikakampanya si Pastor Quiboloy sa kanyang mga kapamilya at kaibigan. Nasa kanya na lahat, good character, integrity at honesty. Lahat ng katangian ng isang tunay na leader ay nasa kanya, pahayag ni Barota. Hindi rin nagpapahuli ang mga OFW sa United Kingdom at Canada sa pagpapakita ng kanilang suporta. Kamakailan lamang ginanap ang UK Maisug Peace Rally sa Maxilia Social Club London kung saan nagtipon ang iba't ibang Filipino communities para suportahan si Vice President Sara Duterte at ang mga kandidato ng PDP Laban kabilang si Pastor Apollo C. Quiboloy. Sa Canada, patuloy din ang pagdagsa ng suporta mula sa mga OFW na naniniwala sa kakayahan ni Pastor Quiboloy na magdala ng positibong pagbabago sa bansa. Maging sa makasaysayang Times Square sa Manhattan, New York City, ramdam ang mainit na suporta para sa butihing pastor. Hindi lamang isang simpleng kampanya ang isinagawa ng kanyang mga taga-suporta, kundi naglaan talaga sila ng pagsisikap upang makakuha ng isang prime billboard spot para maipakita ang kanilang taos-pusong pagsuporta sa butihing pastor.
Ang mga pagtitipon at rally na ito ay patuloy na nagpapakita ng matibay na suporta ng mga OFW sa buong mundo kay Pastor Quiboloy. Naniniwala sila na sa pamamagitan ng kanyang liderato at malasakit, magiging posible ang isang Pilipinas na malaya sa katiwalian, puno ng oportunidad at may tunay na pagmamalasakit sa bawat mamamayan. Matatandaan na kabilang sa mga pangunahing plataporma ni Pastor Quiboloy ang pagbibigay prioridad sa kapakanan ng mga OFW. Kanyang isusulong ang mga panukalang batas tulad ng OFW Protection and Legal Assistance Act, OFW Recruitment Reform Act, OFW Retirement Security Act at OFW Financial Empowerment Act. Ang mga ito ay naglalayong magbigay ng seguridad sa trabaho, pensyon at financial literacy para sa mga OFW.